Magpapalit tayo ng ating lumang kadena kasi 3 years na siya sa akin. Malalaman natin na palitin na yung kadena kapag maingay na and lagi na tayong nag-a-adjust kasi halos everyday ako nag-a-adjust ng kadena kasi lumuluwag siya. So ayan, palitan na natin ang bago and ito yung ating kadena, KMN. So ayan. So guys, ang size pala nito is 428, heavy duty siya and 130L yung size kasi itong ating swing arm ay mahaba. So medyo makapal siya. Same lang siya nitong ating old na kadena. Ayan, heavy duty. Kasi yung standard medyo manipis siya ng kaunti. So hindi siya naka-o-ring kasi yung o-ring or yung kadena na naka X-ring ay medyo mas mahal. So yung mga naka X-ring siguro, yun yung mga ginagamit sa mga races kagaya ng MotoGP. So yung mga naka X-ring at yung naka O-ring, ang advantage niya is less maintenance. So ibig sabihin hindi ka palaging naglo-lubricate or kung ano pa man. Pero ang disadvantage lang nun is of course mas mahal. So itong standard or ito ang heavy duty, so mura siya. Yan yung advantage niya, mura, heavy duty, pero lagi kang nag-a-adjust and lagi kang nag-lo-lubricate kasi lalo na pag maulan. So ngayon is rainy season na and palaging bumabagyo. So kapag hindi naka-o-ring or naka-X-ring yung kadena mo, ay of course asahan mo talaga na mayat maya ay maglalagay ka ng lubricant. So nagpalit na tayo ng kadena kasi ang kadena ay isa sa mga pinaka-importanteng bahagi ng ating motor kasi siya yung nagtra-transfer ng energy galing sa ating sprocket engine papunta dito sa ating, or sa engine sprocket papunta dito sa ating rear sprocket. So kapag maluwag na yung kadena, so medyo nababawasan yung power output or power delivery. Kasi kapag maluwag na, of course, merong delay sa power output or power delivery dito sa ating rear wheel. So that's why magpapalit na tayo ng kadena. So again, malalaman nyo naman guys na palitin na yung kadena nyo. Of course, ang unang gawin nyo is physical check. Ayan. So malalaman nyo naman if pudpud na yung rollers, and apart from that, malalaman nyo na palitin na yung kadena kapag Maingay na. Ayan, maingay na. So, maluwag na yung mga roller. Na hindi muna natin pinalitan yung rear sprocket, pero yung engine sprocket ko ay pinalitan ko na noong unang linggo. So, malalaman nyo guys na magandang klase yung kadena na nabili nyo kapag ganito yung lock. So, ayan guys, focus mo dito. So, ayan, itong mga connector ng ating kadena or ito guys, malalaman nyo na both sides ay meron siyang flat. Ayan, so pansinin nyo dito sa ating bagong nabili na kadena, ayan, compared nyo sa luma nating kadena. So, sa dito lang na side, ayan, dito lang na side ay ang merong flat. So, mas maganda yung nabili natin kasi both sides, ayan, apat dito sa gilid, ayan, dito sa gilid, tapos gilid, gilid, and both sides yung naka-flat. Ibig sabihin, mas maganda yung kapit ng ating kadena na nabili kaysa ating stock na kadena. Ayan, so ikabit na natin. Tanggalin muna natin yung lock.
Sana.
Teka. So ayan guys, mahaba yung kadena natin. So puputulan natin siya and of course meron tayong pamutol ng kadena. So hindi sa atin to guys, pero so ayan, sukat muna natin. And kung saan tayo magpuputol. So hindi pwedeng sobra kasi baka kulangin tayo sa kadena.